Wow.
Anyway, sa isang post si Kim Chiu sa Instagram, hindi nakawala sa pakilig ang KimPau fans nang may singit pa ng aktres ang cute photo nila ni Paulo Avelino sa last photo ng naturang post. Akala kasi ng ilan, puro lang daw ito mukha ni Kim Chiu. Hirit ng netizens, bakit daw tinatago ni Kim si Pau? Tama raw na ipagdamot niya ang aktor para wala nang makaagaw pa rito, talbog.
Oh. Ayan, dagdag natin dun sa ano, 'di ba? Dun sa picture na 'yan.
Okay.
Oo.
Oo, lumabas din yung isang reels na ano, lahat ng mga kanilang ah, out of town show sa Agusan, sa Sorsogon, sa ano, saan pa ba 'yon? Yung mga mall show nilang lahat. Talaga namang kilig na kilig ang mga KimPau dahil meron isang eksena doon kung saan may inilalagay si Paulo doon sa likod ng bag ni ano, 'di ba?
Ni Kim.
Ni Kim habang naglalakad, parang meron siyang nilalagay doon sa likod. 'Di ba sabi nga nila, pagka hindi mo daw masyadong ano, close yung tao, na bakit ka maglalagay ng something doon sa likod? At saka, kinikilig din sila doon sa post ni Paulo na pinakita kung saan yung mga shoes, nakaganon silang lahat sa shoes.
Baka, ang,
Hmm.
Ay, ano, nilagyan ng ano caption ng mga netizen yung isang shoes, yung isang sapatos kay Paulo, yung isa kay Kim, na nagja-jogging ba, nagja-jogging pala sila palagi. Kaya
oo, kung lagi
Mm.
kilig na kilig.
magkasama, super bonding sila, di ba?
Oo, oo.
Talagang ako nararamdaman ko na, na sila na talaga.
<laughs> Ayan na naman.
Oh, pakiramdam ko ako, pakiramdam ko. Kaya mga KimPau, binabati ko po kayo.
Oo.
Wow.
Hi sa inyong lahat, di ba? Mga friendship, si Mami Amores, si Miss Carms, si Level Headed, di ba? Si Joel Peña, na kaibigan natin, lagi rin nanonood, na nandun Tagalipan, na bonggang-bonggang kanyang Miss Lipa Tourism, na may slogan na Eat, Pray, Love Lipa.
Mm.
Hi, Joel Peña, Karen Martinez, Roel Ebora, mga laging nanonood.
Oo.
Doc Mike Cabanting, hi po.
Oo. Oo.
Ay, si Doc Mike, kumusta na ang ngipin mo?
Ah, nalalaglag na rin siya.
<laughs> Ay, ganun. Pero si Doc Mike, ah, ayusin niya.
Doc Mike Cabanting, correct, ayusin niya.
Ay, hi, Doc Mike.
Oo.
Hi, Doc Mike!
At thank you rin sa Beauty Derma kay Ma'am Rhea Tan sa Ailes Avenue para sa suot ko ngayon na jacket.
Yes. Hi, Ma'am Raytan.
Ay,
Ay, bongga kay Ma'am
Ayan.
bongga.
Ray pala yan.
Oo, and get well soon
Oo, ayan.
Talbog.
sa ating friend na si Carmen Dolalas, ah, medyo may
Wow.
Hi,
vertigo siya, may sakit siya.
Miss Carmen.
Ay, ay,
Oo.
Get well soon.
Miss Carm, get well soon.
At sa lahat po ng KimPau, Kat din, Alex,
Oo.